Dito lang pala kami sa bodega, mga kababayan. <laughs> Mga kababayan, ang ihahalo dyan sa ampalaya. <laughs> Mamaya ulit, mga kababayan, ha? Mga kababayan, oh, nagluluto ng ampalaya. Ampalaya, kamatis, sibuyas, saka, ayan. Ano ba yun? Hipon. Ayan, kababayan, yan. Masarap po yan. Ampalaya may tok. Kumusta po? Ito, oh. Nakapitas akong tatlo kamatis. Ito po yung gulay na ampalaya tokwa. Saka hipon. Ayan. Masarap po ito. Kuha na po kayo, sasandukan ko na po kayo, mga kababayan ko. Ito na po yung ulam namin. Tanghalian po ito. <laughs> Sa ano po, kakain na po kami. Kasama na po kayo sa amin, ha? Ito na, ito, pata po, paksiw pata. Ayan po, kakain na po kami. Diga, ayan. Ampalaya na may tokwa, saka yung ano, pata paksiw. Hindi, yan na, kain kami. Ayan. Ayan. Lanzones. Hikabis friend yan. <laughs> Ayan, kain na sila. Kain na po sila. Ayan. At
Worse na worse na snow? Hindi naman.
Ayan. <laughs> Kain na po kami.
Pero 6 months, kalahating taon na.
Ayan sila, oh, magtito. <laughs> Ayan si tito niya, Janry.
Medical Ka na, AJ?
Jeric.
Hindi nga pumunta.
Bakit?
Yan. I-sleep muna si Baby Mayumi. <laughs> Na, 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 na. Na, na, na. Na, na, na. Na, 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 na. Na, na, na. <laughs> Kikita niya yung kalat namin. Ay siya. Pasensyahan niyo na. Nag-video-video si Ate Benyo kasama ang baby. Hinalo ko dito kasabay yung kamuting kahoy. Yun na. Yun lang. Saka yung langka. Ang sarap.
Hindi ko naman kasi ito. Meron kasi ito yung, meron dito yung nagba-vlog ng mukbang. Kasi nahihiya naman ako, anuhin ko yun. Ano ko din yun eh, follower ko din yung nagkaano din yung sa kanya. Ka-survivor din. Ito lang. Mukbang ako ng bilo-bilo ha. Sariwa yung jackfruit, oh. Ang lambot lahat. Ay, sige na po. Inom na ako ng tubig. Andito kami yan, mga kababayan, sa bodega ulit. Kasi mainit. May masarap dito mag-standby-standby dito sa bodega. <laughs> Dito na kami mainit eh.